Finally, may lumabas na na malinaw na picture na kasama ang kapatid ni Donny na kinasal at si Donny at Belle. Kitang-kita na approved na approved si Ella Pangilinan kay Belle. Grabe, pag talaga may special gathering ang pamilya ni Nato ay present na present na ngayon si Belle. Maraming love team sa showbiz, talagang hindi nila sinasama ang kanilang on-screen partner sa kanilang family events. But ibang-iba si Donny at Belle. We saw a lot from Donny's fam events, bondings that Belle's there. They're not even posting. What I'm trying to say is because what they have is real for sure. This is not just for show. Kung natatandaan si Julia Barretto, sinabi niya noon na taken na taken na si Donny. Possible may alam siya dahil kababata niya si Donny Pangilinan at present din siya sa kasal ng kapatid ni Donny. Imagine, nakita niya rin si Belle sa kasal na kasama niya si Donny. O, di ba, layag na layag na talaga ang dalawa sa kanilang kaibigan at sa kanilang mga pamilya. At may naglabas na picture, sabi pa nga na literal na nagdalaga si Belle sa poder ni Donny. Imagine, 19 noon si Belle at 24 naman si Donny. Dahil ngayon ay talagang dalagang-dalaga na si Belle, kitang-kita naman ang difference. At huli sa akto ang dalawa, makikita sa video na ito na tawag nila sa isa't isa ay Bob. At meron pa si Donny nung sabi niya, "Tara Bob." Kitang-kita talagang Bob ang kanilang tawagan.